Kay dami na niyang nabiktima, mga kababayan nating magsasaka kung saan mga asawa at mga anak ay naulila. Pero alam niyo ba na ang nagliligtas sa mga natutuklaw ng makamandag na ahas ay kabayo?
Kay dami nating mga kababayan ang natuklaw ng kobra. Nakarating naman ng buhay sa ospital pero pagdating doon ay namatay din dahil walang antivenom. Bakit mahirap hagilapin ng antivenom? Paano ba ginagawa ito? Kapag nabanggit ang kakulangan ng antivenom, karaniwang komento ang bakit hindi kunan ng venom ang mga nahuhuling kobra para gawing antivenom? Paano nga ba ginagawa ang antivenom? Well, hindi makakagawa ng pangontra sa kamandag sa pamamagitan ng kamandag lamang. Ito po ay isang napakahabang proseso. Una sa lahat ay kailangan nating mangolekta ng mga ahas. Ang mga ahas ay lalagak sa serpentarium o snake house. Minsan sa isang buwan ay kukunan sila ng kamandag. At ang tawag sa prosesong ito ay milking. Dahil maraming antivenom ang gagawin, ay maraming ahas din ang kailangan upang makapag-milk ng sapat na dami ng kamandag. Ang karaniwang antivenom ay specific. Ibig sabihin, ang antivenom na gagamitin sa bawat pasyente ay dapat nagmula din sa uri ng ahas na nakakagat dito. Meron din namang polyvalent antivenom. Ibig sabihin, pwede siyang gamiting pangontra sa kamandag ng dalawa o higit pang uri ng ahas. Pero wala tayo dito sa Pinas noon. Antivenom lang para sa Philippine Cobra ang meron tayo. Pero ang polyvalent antivenom ay karaniwang ginagamit lamang kapag hindi identified ang uri ng ahas na nakakagat dahil less ang bisa nito kumpara sa specific antivenom. Ang makokolektang venom ay ilalyophilize o i-freeze dry upang maalis ang liquid content nito at maging crystal powder at nang maipreserba ito hanggang sa panahon ng paggamit. Ngayon ay handa na ang kamandag para sa unang proseso ng paggawa sa antivenom. Ito ay tuturok sa isang hayop na mataas ang resistensya laban sa kamandag. Karaniwan ay sa kabayo. Gumagamit din ng tupa o kambing para sa mga pasyente na allergic sa plasma ng kabayo. Resistant lang po sila pero hindi sila natural na immune sa kamandag ng ahas. Tulad ng honey badger na maaring makagat ng cobra at hindi indahin ito. Ang venom ay i-inject ng maliliit na doses sa kabayo. Yung dami na kakayanin niya na hindi siya mamamatay. Gagawin ito ng paulit-ulit at interval sa loob ng ilang buwan hanggang sa ang hayop ay magdevelop ng mga antibodies at tuluyan itong maging immune sa kamandag ng ahas. Kapag immune na ang kabayo, kukunan siya ng dugo. Kukunin ng plasma mula sa dugo, maaring sa pamamagitan ng isang centrifuge, isang aparato na kayang paghiwalayin ng red blood cells at plasma sa pamamagitan ng mabilis at balansing pagpapaikot nito o ang makabagong apheresis machine.
Na kung saan direktang padadaluyin dito ang dugo ng kabayo at kukunin lang nito ang plasma at ibabalik naman sa kabayo ang red blood cells. At mula sa plasma ay kukunin ang mga antibodies mula doon at ito ngayon ang ipoproseso upang gawing antivenom. Huwag kayong mag-alala, ang kabayo ay hindi mamamatay sa prosesong ito. Siya ay muling palalakasin hanggat siya ay maaari na namang kunang muli ng dugo. At patuloy siyang mabubuhay hanggang siya'y mapagpasyahang gawing tapa. Tapa?
Huh?
Ang susunod ay ilalagay na sa ampule ang mga nagawang antivenom. Pero dadaan pa ito sa ilan pang mga laboratory testing bago tuluyang ipamahagi sa mga ospital na nangangailangan nito. Ang kakulangan ng supply ng antivenom ay problema hindi lang ng Pilipinas kung hindi ng iba pang mga mahihirap na tropical na bansa. Kung isipin, parang hindi naman napakalaking halaga ng karagdagang kabayo at sariwang kamandag ng ahas para gumawa ng mas maraming pangontrang gamot kumpara sa mga dambuhalang proyekto na pinaglalaanan ng bilyon-bilyong piso. Kundi ito'y isang neglected health issue, isang maliit na problema na naipagsasawalang bahala.